Sa ngayon, ano po yung parang nakikita ninyo, Mayor, na kailangan pa ng inyong bayan doon sa mga potential areas na kung saan maaari pang mas mapaunlad ninyo ang inyong bayan, ah, Mayor Marcos?
Yun nga po, no, knowing the fact na, as what I said earlier, Nunungan kasi possesses the largest land area in the whole province of Lanao del Norte.
Mm.
Ang kinakailangan po natin is yung more uh, accessibility po, no, yung connecting lahat ng mga barangays para kahit papaano ma-reach out natin ang mga far-flung areas para mabilis po yung pag-transport ng mga products and services po natin sa bawat barangay.
Hmm.
And at the same time, yung connect, uh, connectivity din uh, heading towards sa mga potentials. Yung nabanggit po natin na uh, waterfalls, mga caves, kaya na kailangan po natin ma-reach out po natin yan, kaya kailangan po natin yung connectivity. Uh, yun po. Um, at saka maraming farm to market road, no? Yun nga po, para ma-reach out na din, ma-reach natin yung mga barangays, kasi ang concern kasi natin, paano ma-transport yung mga products and services po para sa kanila, para hindi po sila ma-deprive.